Sa isang tahimik na sulok ng probinsya, nakatira si Mark, 34 na taong gulang. Isa siyang simpleng magsasaka sa isang maliit na baryo sa probinsya. Araw-araw niyang hinaharap ang bukid, nagtatanim ng palay at inaalagaan ang mga hayop sa paligid. Ang kanyang balat ay sunog mula sa mahabang oras sa ilalim ng araw at ang kanyang mga kamay ay magaspang at may bakas ng pawis at lupa.
Bago sumikat ang araw, naglalakad siya patungo sa kanyang taniman. Nakasuot siya ng payak na beige na pang-itaas at lumang pantalon na may bahagyang dumi mula sa bukid. Nakasombrero siya na nakatali sa likod, handang protektahan ang ulo mula sa init.
Sa bawat hakbang, naaamoy niya ang sariwang simoy ng hangin, halimuyak ng basang lupa, at ang mahinang tunog ng agos ng ilog sa gilid ng bukid. Kahit pagod, may kakaibang kapayapaan sa kanya.
Ang bukid, ang paligid, at ang tahimik na baryo ay nagbibigay lakas upang harapin ang bawat araw.
Ngunit, hindi lahat ay madali. Minsan, kapag mababa ang ani at kulang ang kita, nauupo siya sa ilalim ng isang lumang puno at tahimik na nagmumuni-muni.
Iniisip niya kung paano matutugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya at kung paano mapapanatili ang kanilang simpleng pamumuhay.
Isang hapon, matapos ang mahabang araw sa bukid, napagpasyahan ni Mark na magpahinga sa gilid ng maliit na ilog malapit sa baryo.
Dahan-dahan siyang umupo sa batong pampang. Hinayaan ang malamig na tubig na dumampi sa kanyang mga paa.
Ang araw ay papalubog na, nagpapadala ng gintong liwanag sa ibabaw ng tubig, habang ang mga huni ng kuliglig at ibon ay sumasabay sa mahinang simoy ng hangin.
Napansin niya mga bulaklak sa paligid na dahan-dahang umiikot sa hangin, at ang mga dahon ng punong mangga ay kumikindat sa huling sikat ng araw.
Habang nakatingin sa malayong bundok, naisip niya ang mga pangarap na matagal nang nakabaon sa puso niya. Ang pagpapagawa ng mas matibay na bahay, pagkakaroon ng sapat na pagkain at simpleng kaligayahan sa baryo, tulad ng piyesta at pagtitipon ng mga kapitbahay.
Sa bawat sandali ng katahimikan, ramdam niya ang kahalagahan ng bawat araw. Bawat patak ng pawis, bawat sakit ng likod, ay may kapalit na kasiyahan at pag-asa.
Isang umaga, habang nagtatrabaho sa bukid, napansin ni Mark ang batang si Carlo na nahulog sa gilid ng kanal. Agad siyang lumapit at tinulungan ang bata na makabangon.
Ang simpleng aksyon na iyon ay nagpapaalala sa kanya na sa probinsya, ang bawat isa ay konektado. Walang sino man ang nag-iisa.
Matapos tulungan ang bata, nagpunta siya sa taniman ni Mang Rodel, isang matandang magsasaka sa baryo.
Pinag-ani nila ng magkasama ang palay. Nagkwentuhan tungkol sa buhay at nagbahagi ng mga pangarap at alaala.
Napagtanto ni Mark na ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa ani o materyal na bagay. Ang kabutihang ipinapakita sa kapwa, ang pagtutulungan at ang malasakit sa komunidad ay nagbibigay ng tunay na kaligayahan.
Sa paglipas ng araw, naisip niya na ang bawat maliit na kilos ay may malaking epekto sa bawat isa sa baryo. Ang simpleng pagtulong at pagbabahagi ay nagdudulot ng malaking kasiyahan sa puso ng bawat isa.
Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Mark na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa pagmamahal sa pamilya, kaibigan at sa kanyang kapwa.
Nag-ipon siya mula sa ani. Pinagawa ang kanilang bahay at inalagaan ang taniman ng mas maayos. Kahit hindi mataas ang kita, ramdam niya ang kasiyahan sa bawat araw.
Ang bawat hakbang, bawat pagtatanim at pag-aani ay nagdadala ng kapayapaan sa puso niya.
Isang gabi, habang nakaupo sa harap ng kanilang kubo at pinagmamasdan ang mga bituin, napangiti siya.
Alam niyang sa kabila ng hirap, may liwanag sa bawat araw. May pag-asa sa bawat pagsisikap. At sa bawat simpleng gawain, nakikita niya ang kagandahan ng buhay probinsya. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa materyal na bagay. Ito ay nasa kabutihan ipinapakita sa kapwa, sa pagmamahal sa pamilya at sa simpleng kasiyahan sa bawat araw. Sa pagtutulungan, pagtitiis at pag-aalaga sa kapwa, natututo tayong pahalagahan ang bawat sandali at ang kagandahan ng buhay probinsya.